Magandang morning. <laughs> Ngayon po ay March twelve. May kwento ko lang yung apat kong bibe o pato na galing Cagayan. Eh, lumaki naman. Nakapag uh, katay ako ng isa. Kaya lang, nung bandang huli, tumatakas na yung tatlo. May pagkain naman, kaya lang tumatakas sa kulungan. <laughs> Ngayon, nangyari, hindi na bumabalik. So, hinayaan ko na. Tapos, nung makalipas ng ilang ano, buwan, aba, bumalik itong isa. Dito pala nangitlog. Nakapagsisiw siya ng lima. Kaya lang, after a week, yung isa nawala, namatay. Ngayon, ito na naman, apat na naman sila. Siguro dito, ano, dalawa yung lalaki, dalawa yung babae. Yan, ayan niya ngayon. Siguro mag-iisang buwan na rin ito. Ganyan na sila kalaki. Kaya siguro kailangan bantayan ko na to. <laughs> O kaya maaga pa eh makakatay na. <laughs> Ayan. O, di ba? May pato na naman tayong aalagaan. Hmm. So, hindi na naman ako magtatanong kasi siyempre may YouTube na. <laughs> May mariresearch ka. Kailangan ko pa ba magtanong? Oh, ganito, ganyan. Eh, pwede ba naman i-search sa YouTube? Eh, comment lang kayo kung anong gusto niyo i-comment. Anong mai-share nyo. Salamat sa panonood. Yan lang po.